Isa.
Malalaking labuyo. I-YouTube ko to eh.
True. Maanghang it is.
Sobra.
So guys, this is how to harvest a very hot chili.
Super, very super.
Yeah, this is a very, very super hot chili.
Nag-ano na sila, nagda-dry na.
True. Matagal na to, no?
Oh, alam mo, pag pinitas ko to nung ano, alam mo kung namitas sana ako nung kwan, nung medyo nahinog na sila, nagudubungan ako matoys.
Nay!
'Di ba? 'Di ba feeling nila pag nag-red na kasi yung mga bunga, feeling kasi nila tapos na, na yung purpose nila.
Ano ba dapat? Dapat ba mag-what?
Pitasin mo na agad pag medyo ayo red ang hanga as in ay baybayag mo. Na sige lahat ng red.
Eto, okay na. Eto na. Ang dami.
Hindi mo pa tinig. Loko ka, ang dami-dami pa dito, hindi mo tinapos.
Hindi na. <laughs> Nakakantuloy ako dito.
Nung nakakan, nawiwili.
Gusto ko dito sa marami.
Sakto naka-red ka pa. Uy, wow. Imagine tanim, oy, imagine humingi lang ako ng bunga niya noon na dalawa, tatlo.
Isang butil na. Ay.
Tata, dati puro-puro sukon.
Siya, tigpurpuro.
Wow, ang swerte naman ito sa yung taga. Siya mamot. Ano nalalan? Pakita man niya yung video. Uy, ang laki oh. Ganito yung nahingi ko noon. Kalaki oh. Oh. Ayan. Kasi ito, oh, nahin, oh, na-over pa yun.
Chat mo ni Pastor Atat, sa doon yun, ayan na.
Oh.
Ay, nag-meet na si Kwan.
Oo, nang isang gabi. Dadya nga sila kon. Eh. Kastigayam, tikwa ko nana. Baka pa mismot dadya dati mang tartare pato ko nana sila. Oh. Di ba? Ang dami.
Ang ganda.
Picturein mo ah. Ay, post mo. Ayan. Sige, sige, wait lang. Ay. Sige lang. Sige, wait lang.